Hello guys, good morning, magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Yan guys, andito tayo ngayon sa Barangay Alangilan dito sa Talisay City o Bacolod na siguro eh. Bacolod City. Yan, may bibisitahin tayo guys. Ni-refer to ni ano ni Boss Eli Jimenez mga kakugi. So yan ang ano, Cervs Game Farm, pagmamay-ari ni Boss Gene Cervantes. Samahan niyo ako mga kakugi. Huwag kayong kakalas.
Magandang hapon.
Good afternoon.
Good afternoon, guys. Mga kakugi, pakilala ko sa inyo si Boss Genie Cervantes. Sa tama ba, Genie?
Yes, yes, yes.
Yun. Boss, greetings ka muna sa mga manonood natin.
Hi, ako kuha lang ko, by chance na ko na breeder. Nya na may kaibigan man ako, gikan man to sila sa Chrome Farm. Ako na mga kuyog na nako sa kwan.
Mm.
Na-endorse nila ako nga gamay na kwan. Game farm. Nya, are na ta dire.
Suroy-suroy.
Suroy-suroy, lingaw-lingaw gamay.
<laughs> Mm. By the way, mga kakugi, si Boss Genie, dati na siyang, nung nagtrabaho pa siya, na-assign siya sa Cebu City.
Oh, mao na.
No?
Katon gyud ko magsulti Cebuano.
Kaya may al- alam niya or marunong siyang magbisaya <laughs> nga Sinibuano nga pinulungan, mga kakugi. Pero para hindi magagalit yung ibang mga viewers natin, Tagalog lang tayo, boss.
Oh, mas
Kahit matigas na yung dila ko sa kakatagalog, pero kaya pa rin.
maski ganun din ako masay na Manila. Putang ina na lang sabihin ako pag customer.
<laughs>
Bisaya ka dong.
Bisaya ka ng gahiya man. Nagahi ba na? Guys, kasama pala natin si Boss Cosme Mikos. Mikos, Mikos na yan.
Hey, good afternoon mga mga kakugi.
Yun. Siyempre guys, kameraman natin, Kaigop. Yan. Guys, mamaya, papunta dito sino? Sila Sir Stephen, si Kuya Jay Sasso, and si Tit Boy Viper Game Farm. Boss, pakilala natin yung mga nandito, mga mga gwapo na nandito.
Kani partner na ako kani kanang boyfriend ni sa anak nako, kanang bayaw nako.
Oh. Boss, pangalan mo, boss?
R G, R G.
R J.
Yeah.
R J, oh, greetings, shout out.
Hello sa mga fans dyan. <laughs>
<laughs> Si boss, pangalan boss?
Ah, bayaw.
Pares.
Pares. Yun,
Oo.
Ay, so na ni kon.
si Pares.
Ay, walang Apollo.
Ako kanang
Yun. Ako, ang exact address dito, Boss Genie, is Alangilan, Barangay Alangilan, Bacolod City.
Oh, mao na lang ako nagamit na Na address Alangilan.
Address.
Pero hindi ko alam masyado kung exact na barangay sa dire dito kung oo, pero I'm using yung Alangilan.
Mm. Ano talaga ang ano? Pero yung barangay, ang, ang Alangilan siguro is barangay siguro yan, no?
Yes, yes, yes. Yung, yung buong area is called Barangay Alangilan.
Alangilan. Yan. Boss, matanong ko boss, itong kinatayuan natin kung saan it, nandito itong manukan natin. Manukan mo pala, hindi pala ko kasama. <laughs>
Hindi, okay lang naman. Okay lang.
Sa inyo ba ito or nagre-rent ka lang?
Nagre-rent lang kami dito.
Ah, ganito kalaki boss. Gaano ba kalaki ito? Ilang square meters to?
Almost one hectare to kasi up to downhill to, downhill kasi dire-diretso man eh.
Ah, lampas pa dyan doon. Hmm.
Dire-diretso to yung pagkakat nila.
Oo.
So, kaso lang banda dyan, may puno dyan, o kawayanan.
May kawayanan. Oo. Yun pala. So, almost one hectare. Itong almost one hectare, boss, magkano ang renta dito? Per year ba yan? Monthly?
Per year, per year,
Magkano per year dito? Annual?
sa twenty-five thousand. Na advance, advance lang.
twenty-five thousand. Hmm. So, yun pala mga kakugi. twenty-five thousand annually, almost one hectare. Uh, mas mahal konti dito sa Alangilan compare dyan sa atin sa ano sa Compostela. Sa Compostela is nasa mga fifteen thousand lang yata per hectare. fifteen mil naman, Boss Mikos, no?
fifteen thousand per hectares.
Per hectare. No, magdep- magdepende kung ano ang orientation ng lupa, no?
Yeah.
Kung malapit sa karsada, mas mahal, no?
Sa karsada, mahal.
O dito, mas maganda dito kasi karsada na. Pag dala-dala ka sako-sako, mapasok mo yung sasakyan.
Dito kasi along the road. Oo.
<laughs> No, oh, okay lang, okay. Tapos, itong area ito, boss, cording area, nandito rin ang breeding.
Ay, ay, breeding pin ko.
Ay, nandun sa kabila.
Ano, ito, ito yung may what?
Yo, may, may yero, may yero.
May, may yero.
Ay, itong mayero.
O, may yero mga o iba, ibang may-ari dito, iba rin.
Ay, yung sa kabila, ibang may-ari nun. Ah, iba rin may-ari.
Ito, yung may-ari dito is from Cebu. I don't know lang kung sino, anong pangalan nito. Sa barko, sa barko nagtatrabaho.
Dit, sa barko nagtrabaho.
Parang kapitan din. Kapitan, sa kabila, kapitan din sa barko yung pan. Pero overseas to. Eh, dito, parang sa local lang. Inter-island.
Hmm, inter-island lang. Ano ako? Yun naman talaga mga kakugi, pag nagmamanok. Engineer, seaman, politiko. <laughs> Di ba? Di ba, boss? Yun lang mga nagmamanok.
Ako, nag-graduate ko.
Engineer, Erica Game Farm. Yan.
Ako, busy accounting sa La Salle.
Oh, sa La Salle, accounting naman si boss, mga kakugi. That,
Anak ko lang, almost. Anak ko, anak ko babae, anak ko babae, anak na lalaki. Mama na ako, anak ko.
Pero ang imong balay wala dire.
Wala.
Naa sa syudad Bacolod.
Sa syudad, ang parents ko, na may balay sa Mandi, pero naay ko kagalingon na own house na sa, sa bata.
Sa Bata. Ayun. Ah, haya haya dire ah.
Dito sa
Hello. Hello, good afternoon. Hello, ma'am. Dara man yung gwapong view nga rin, sir. Boss. Darang mga magandang view nandito pala.
na daughter daughter-in-law.
<laughs> Hello, ma'am. Good afternoon po.
Hi, good afternoon. Welcome.
Pangalan niyo, ma'am?
Si Yvonne Cervantes.
Yvonne. Boss, ang mga Cervantes sa Cebu, mga mayayaman yan.
Ah, di, sila lang, sila lang.
<laughs> Tapos dito naman, mga anak mo, boss.
Anak ko, daughter-in-law.
Hello, ma'am. Pangalan mo, ma'am?
Christine.
Christine? Wow.
Na sa bangko.
Si, sa bangko. Uy, pwede.
Kana mo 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 na tagiya sa Cervs nga bar na ato ato anta ko niya.
Ah, sa Cervs.
Ah.
Hello, ma'am. Pangalan mo, ma'am?
Geraldine.
Geraldine. Ikaw, ma'am?
Dayan.
Dayan.
Daughter-in-law.
Daughter-in-law. Yun.
Ato ya asawa, atong anak na ako laki. Toy.
Ah, boss.
Classmate to ni Richard.
Ah, ganun. Engineer din.
Hindi.
<laughs> Ah, hindi engineer.
Dota Ah, Eugene po.
Pangalan mo, boss? Eugene. Yun. Si Eugene.
Dota Master.
Dota Master. Sa ano, yung mga gaming?
Gaming. Na, Cebu wa pa daog nila sila. Sila na champion.
Wow, ganun.
Sila nag-represent sa Manila sa Dota. Come here, come here.
Ilan ba anak lahat mo, boss?
Ay, kung nag na dire, gawa sa tong uban sakyanan kung nag-abot sila tanan.
<laughs> Di, lapas.
<laughs> Lima. Na ikaw galingon tag usa-usa.
Kasakyanan.
Sakyanan.
Ah, ang mga kasama namin.
Ay nako, nurse. Mao na nag supposedly Sunday kami. Kaso lang may duty na siya tomorrow sa Riverside.
Mm.
Head nurse.
Mm. Yan, mga kasama ko. Galing yan kay Rafi Yulo.
Oh, rapapap.
Mm, rapapap. Ang mga Cervantes ba, Boss Jimmy, is from Bacolod talaga? From Negros?
Kami na Cervantes is from Bacolod talaga.
From Bacolod talaga.
So every time na ma-assign ako from Cebu, Pampanga, where, wherever, maski Manila, marami, marami Cervantes.
Cervantes, oo nga. Ah, yung Cervantes parang mga, ano yan, angkan ng mga Katsila, no? Talagang mga ganun.
Actually, siyempre, kung i- by history, Don Quixote, mao mo na ang sikat na Cervantes.
Parang ganun. <laughs> Oo, to, tama.
Miguel de Cervantes, Don Quixote.
Miguel Cervantes, Alfred Sanchez, mga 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 kuan, mga apelyido.
Kaya mga Spanish na apelyido.
Spanish talaga na mga ano, family name.
Anong taon ka nag-umpisang magmanukan, boss?
two thousand two, by accident lang yung pagmamanok ko.
Mm.
Kasi yung pamangkin ko, may manukan dito sa Bacolod. So ako, pumunta doon, yung pinsan ko kasi kapitan sa barko.
Mm. Mm.
Ya, siyempre, pang Bacolod, yung hiningi lagi manok eh.
<chuckles> Oo.
Pagdating mo na Manila. So ako pumunta ako doon sa manukan ng pamangkin ko. Ang hingi ng kwan. Pullets lang na kwan, hindi mga na inahin.
Mm, mm.
Inahin. Tapos binigyan ako ng stag. Sabi ko, hindi ako nagmamanok. Siya, siya ito, dalhin mo lang. Tapos yun ang nag-introduce sa akin sa, sa sabong.
<chuckles> Mm.
Kung tawagin ko ngayon, si, in Cebuano, si Murag na, Murag wa eh.
Murag naa, murag wa.
Kay, kay maiwanan sa bahay, pupunta kami ng lugar nila sa Uma.
<chuckles> Mm. Mm.
Nya, si Mur, yung si Murag na, ah, usahay, wa ginakaon-kaon. Nya pag, pag, pagdating namin gikan sa Uma, ah, kung unsay diha diha available na feeds, murag pato gani pakaunon. Nya mao to gina-appeal ko sa kwan sa derby one time.
Mm.
Mao to nagka-interest ako.
Mm. Mula no, namulat yung mga mata mo na, uy, may pera pala sa pagmamanok. Parang ganon.
Actually, it's not the money na nag-introduce sa akin sa manok. Yung, yung kwan, the joy saka by, by chance.
It's the the joy.
Kasi yung nangyari, yung manukan ng pamangkin ko na kinukwento ko, yung, yung financier noon, si Marimar, advisor ni Joseph Estrada.
Mm.
During that time, ini-impeach
Oo. two thousand two, presidente si Erap noon.
o ini-impeach si Estrada.
Mm.
So nagkagulo. So yung nangyari, yung mga material, lahat ng manok pinull out, pinabalik na ng Maynila.
Mm.
May naiwan sa sa akin na material, yung sabihin nga yung butcher, kay Don Ramon Lacson, R B L.
Oo, oo.
Tapos, yun ang nag-umpi-, doon ako nag-umpisa.
Mm. Yung pagka hilig ni boss sa pagmamanok talaga, hindi, parang hindi sinasadya, no?
Oh.
Nag-umpisa lang siya sa, naghingi lang sa mga kaibigan, ganun. Eh, nagkataon na talagang, talagang itinadhana talaga na dito papunta yung ano mo.
Oh.
That two thousand two, boss, hanggang ngayon, ah, nung mag-umpisa ka sa two thousand two, wala ka pang breeding.
Yung breeding ko, walang parang backyard-backyard talaga.
Kunti kaya may bar na,
Konti Hindi, kailangan magpa-incubate, eh, sa incubator.
incubate. Mm.
Pero Yun na nga sabi nila, bibili ako ng incubator, kaso lang kailangan very sensitive kasi yan eh.
Mm.
So I'd rather na magbayad na lang ako sa magpa-incubate.
Tama.
Ngayon, medyo may kamahalan na eh.
Mm.
fifteen pesos per egg. Pero okay lang. At least sure ka nga yung itlog mo na pangalagaan ng, kasi yan ang trabaho nila eh.
Correct, correct. Doon sila kumikita.
O doon sila kumikita. So kung lagi na lang walang sisiw na lalabas, baka ayaw mo na magbumalik sa kanila.
Oo, talaga, totoo yun. Sayang ba?
Oo.
So, nung mag-umpisa ka, boss, ilan lang ang mga breeding materials na gamit-gamit mo nun?
Ang breeding materials gamit noon, yung, yung Boston, yung sa kay Lance.
Oo, yung Boston.
Kasi yung nangyari, bago mag-pull out yung pamangkin ko sa Maynila, nag-iwan ng material ng tayo sa akin, yung R B L, yung butcher. Kaso lang yung butcher medyo malaki, may kalakihan na, na, na mga manok.
Hmm, butcher. Oo. Oo, tsaka
Actually maganda, maganda siya. Pero ngayon, prefer ko yung maliliit na lang.
hmm. So, since two thousand two, ah, anong taon ka nag-umpisa ng mass produce na talaga yung pangmaramihan na?
Sa totoo lang, sa PAGCOR ako before, bawal sa amin yung sabong.
Oo, oo.
So, yung posisyon ko lagi pag nasabi ko, negosyo yan eh, multi-billion na, nego-, na industry to.
Correct, correct.
So, hindi naman ako nagsasabong. Saka, sa totoo lang, hindi ako nagsasabong na wala akong manok. Hindi ako pumupunta na sabungan, Tabisiya yung tawagin namin dito.
<laughs> Mm.
Wala, hindi, hindi ako pumupunta.
Dito sa larangan ng pagmamanok talaga, hindi puro tapang lang dito.
Ah, hindi.
Oo, dapat ano talaga, marunong kang mag-isip ba, marunong kang mag-compute. Ah, bawi ba ako sa pagod ko? Bawi ba ako sa oras na hindi ako kasama ng pamilya ko, nandito ako sa sabungan? Parang ini kinikwenta ba? Ngayon, boss, nung magma-mass produce ka na sa manukan mo, sa ano mo, nakatulong ba ito ngayon sa ano mo, sa uh, financial aspect natin?
When you see financial aspect, hindi mo pwede masabi na nakakatulong kasi, pero financially, kung i-compute ko, pasit, nasa positive ako.
Mm.
Kasi yung position in life ko, pag nag-bleed ako, I have to stop the bleeding right away.
Correct.
So, be-, before ko mag-retire last year, chairman ako sa Sabong Committee sa PAGCOR.
Oh.
So, kami nagma-marketing, pupunta sa sabungan, nagbibigay ng mga bonus bet sa mga breeder.
Mm. Mm.
Kaya nakilala ko si Eli.
Mm.
Si Alex Hanap, personally, kilala, magkakilala na kami yan eh.
Si Alex Adap.
Oo, si Alex Hanap, si Boss Elwin Abilosa, A S G.
Oo, E S G, oo.
Yun, eh, chairman ako. So, Siyempre, ikaw ang pupunta sa kanila, basta mga V I P, ikaw mismo nagbibigay ng mga bonus bet sa kanila para ma-meet.
Correct, correct. Mm.
Para kumbaga sa ko, nag-establish na ko ng rapport ko na
Mm.
Boss Elwin, na mag, bago ako mag-retire, pumunta ako sa kanyang lugar.
No.
Sabi ko, boss, mag-retire na ako. Hingi ako ng material. Kasi ayaw niya mag, kunyari bibili ka, hindi mo naman <laughs> kaya yung presyo ni Elwin eh.
Tama, tama, oo.
So straight na, kasi lagi naman kami kasama, kasama niya eh.
Mm, so parang kaibigan mo na talaga na ano, open ka na sa kanya.
Oo, parang customer namin, pero siya naman, siya na rin mismo na hindi namin kaya yung presyo niya.
Mm.
So, kaya nga yung pumunta ko doon, nanghingi ako sa kanya ng material, sabi niya, anong material na gusto mo?
Mm. Anong materyales yan, boss?
Sabi ko, boss, yung gray, yung, yung gray.
Gray. Gray hats yun? Ano yung gray na yun?
Ang gray na binigay sa akin according sa farm manager niya is Milsim sa Kadingper.
Mm.
So, yung gray na nakuha ko sa kanya is yellow-legged.
Yellow-legged.
Yellow-legged. So, more siya sa Dingper, pero may kwan siya sa Milsim.
Mm.
So, kaya nga tinanong ko sa dahil may mga periodical sa doon na nakapaskil sa sa gradas niya. Kita ko doon si Bibot Uy.
Mm.
So, naitanong ko sa kanya. The other way around, according sa kanya, akala ko yung gray niya galing kay Bibot Uy.
Mm.
The other way around pala. Siya, siya nagbigay ng gray sa kay Bibot Uy.
Yung
Kaya kung tawagin ni Bibot Uy, according sa kanya, is Habilosa gray.
Mm. Oh, Habilosa Gray.
O, Habilosa gray.
Yun ba yung mga grays ngayon na ginagamit ni Patrick Antonio? Galing kay Bibot O yun eh.
Pero pag sinabi mo kay Bibot Uy, most likely Milsims yan eh.
Mm.
Saka ako, nagkaroon, nagka-acquire din ako ng material na galing kay Bibot Uy through sa kasama ko na manager na si Dado Delicana.
Delicana.
Oh, from Iloilo na breeder. From Davao. Nag-champion niya sa araw ng Davao eh.
Mm.
So sabi niya, Jin, padalang kita dyan ng Milsims. Galing kay Bibot Uy yan.
Mm.
So yun, yung mga produce ko yung mga dark leg na mga gray sa mga kwan.
Dark leg na mga grays. Mm.
Combination yan sa Milsim sa kay at saka kay S G. Tapos pumunta ko kay Alex Hanap.
Mm.
Nanghingi ako ng material. Kasi yung totoo eh.
Mm, mm.
Yung totoo, laki pasalamat ko nga eh.
Mm.
Sabi naman ni Alex sa akin, Jen, pumili ka doon, six hundred na in- inahin.
<chuckles> Dami no?
Pinagpilian namin. Para wala daw ako masabi na reject yung binigay sa kanya.
<chuckles> Dami yung pagpipilian, no?
Re- re- reject na binigay sa, sa akin.
<chuckles>
So sabi ko naman sa tauhan ko, dalawang marking lang. So yun ako, yung kinuha namin, yung Golden Boy, saka yung
Mm.
Ah, Golden Boy, saka kalimutan ko tuloy. Ano, ah, wala kasi dito yung kwan ko, yung yung tawagan ko nag-breed, nag-breed kasi na-dialysis.
Tauhan mo yung... Ah, nako. Ang nagbabanding ba dito sa inyo si ano, si Halandoni sa W P C?
Hindi, kaibigan ko yan, Jerry.
Oh, Jerry.
Eh, yung dito, may assign kasi, may assign sila na place.
Oo nga, banding, banding team.
Oh, so, ito yung late born, tina actually tinawagan ko pa si Jerry.
Mm.
Ah, sabi ko, Jer, ikaw na lang magbanding kasi nakakahiya, kukunti lang. Sabi ni Jerry sa akin, siya, Jay, kuha niya, tawagan ko lang siya kay Boy Gaudin daw yung in charge dito.
In charge ito. Mm.
O si Gaudin, kilala, kilala mo.
Hindi po.
Sila yung sa mga breeding, ah, sa mga banding committee.
Eh, greetings sabi. Kuya Jay, greetings muna Kuya Jay sa Kakugi. Di ka pa na greetings.
Ah, kumusta dyan mga kakugin? Dito kami sa ano?
Sabi na kumuha na ka, alien. <laughs>
Hindi, kumusta dyan? Dito kami sa Bacolod.
Yun.
Pasyal na kami, pasyal dito.
Nauna sila sa amin guys. Kahapon pa sila dito.
Oo, kahapon pa kami dito. Nauna kami kasi may lakad doon si Sir Greg Arioso.
Mm.
Ah, kumuha tayo ng punggal.
Punggal.
So then doon kay Charlie, kumuha din tayo ng ano, yung mga sweaters niya kay Charlie Lacson.
Mm.
Doon.
Alright, Hannibal Game Farm. Sir Tep,
Good afternoon mga kakugi. Dito na, balik na naman tayo sa Bacolod.
solo-solo man ang ano kagabi eh.
Ano? Ah, ano, so, so, ano solo? Da.
Nag, nag, ano ba, isang room lang ka ba?
Ah, okay na solo.
Hindi ka nakisama sa mga ano.
Para hindi, dalawang ah, dalawang bed lang eh.
Buti na lang kasi baho mangutot mo ni.
Mga mangutot si Tikboy.
Baho Tit Boy.
Saka um, ma malakas sumilik.
Tayo
<laughs> Tit Boy Francis?
Ah, gandang gandang ah, hapon mga kakugi.
<laughs> Mga nagdigam. Mga <laughs> Tawan ka Boss Cosmio.
Kapoy, kapoy, luya.
not exactly na every weekend, pero Sunday kay schedule ni Saturday kay anak ko na nurse duty bu- bukas.
Shout out. Pero most of the time.
Hmm.
So ginawa Saturday. Tama-tama naman pag tumawag sa Saturday.
Hmm.
Kailangan naman na i-atras ko. Sabi ko, okay na naman yan.
Okay lang yun. At least nakita natin yung buong pamilya.
Ang pamilya.
Yan guys, mga kakugi. Isang farm na naman ang nabisita natin dito sa Bacolod area mga kakugi. Boss Jin, thank you, thank you so much.
Thank you for coming.
Sana boss, makabalik pa kami dito boss.
Oh, you're always welcome.
Yun. Guys, itong uh, ginawa natin na kwentuhan kay Boss Jenny, ano lang to, umpisa lang to mga kakugi. Pagbalik natin, dagdag naman mga questions boss, iba na naman pag-uusapan natin. Katulad kay ano, kay Boss Eli, every time balik kami, iba-ibang yung pag- pag-uusapan namin, ganyan. <laughs> Oh, parang chapter by chapter.
Ah, parang chapter by chapter.
At saka para ma-introduce din kayo mga kakugi sa mga alaga sa farm dito ni Boss Jenny.
Ato,
Ang pangalan ng farm boss is Cervs Game Farm.
yes, as Cervantes.
As uh, abbreviation ng Cervantes Game Farm. Yun.
Ah, apelyido pala.
Oh, Cervantes.
Cervantes. O, nag-serves na lang kay usahay ang entry name ko before, Geraldine man. Nga, ingon ang mga kapatid, kami yapag, kailan? Sabi, kay serves na lang ko, kay para
<laughs> Uso na lang. <laughs>
Okay.
plural siya ba?
Ah.
So, Sir Tep, may shout out ka?
Shout out kay ano? Kay uh, Sir Charlie. Charlie uh, ano sa Lacson, oh, sa eight eight eight.
Lacson. Kay Boss Peter.
Oh, kay Boss Peter.
Basta ah Sir Rapi, thank you talaga sa bagong elevator Kelso.
Kay Rafi.
Thank you.
Shout out na lang din kay ano? Uh, Roads uh, Recla sixty, uh, Road sixty-nine, no?
Road sixty-nine.
Roads Recla. Uh, boss, next week nandyan kami sa Catmon. Yan. Boss, mayroon ka pang R J, oh.
R J, partner ako kani.
Yun. Ano to? Uh, future son-in-law?
Okay.
Future son-in-law?
Oh, future son-in-law.
Future son-in-law. Yun.
O, kasunod niya balik, siya na, siya na interviewin niyo.
Ay, yun.
Para ma-retire na rin ako.
Ganda ng mga breeding dito ni boss.
Ako eh. Ako lagi mo sa ngilan eh.
Mga apo, mga gwapo, mga mga gwapa.
<laughs> Tapos, tingnan niyo lang mukha ni ma'am, oh. Yeah. So, yun mga kakugi, maraming salamat sa panonood ninyo. Tandaan palagi, pag may sipag, may aanihin. Sa Bisaya, basta magkugi, dunay maani. Okay!
Boss, thank you boss ha.
<laughs>
Thank you, thank you.